So, good morning, good morning guys. six A M exactly ng umaga. Ah, gusto ko lang na mag-share kaagad ngayon ng aking experience. Hindi ngayon yung itong experience ha. Kasi patungo to po sa mga baguhan at sa at naisipan ko at na may time ako ngayon umagang umaga pa lang. Kasi ganito guys, um, mega love shout out Ate Annabelle all the way from Netherlands. Ah, naalala ko lang kasi sis yung sinabi mo kahapon ba yun o nung isang araw na nag-usap tayo sa live ko na um, na ano ka, ano ba tawag niyan? Yung bang, no, nakalimutan ko na kaagad oh. Yung bang uh, nahikayat kita. Ano ba yan sa English? Ay, nakalimutan ko na rin. Um, nahikayat kita or na natuwa siya, natuwa ka sa akin dahil uh, kasi guys, gusto ni Ate Annabelle na mag uh, magiging isa rin sa YouTube. Kaso lang daw, may nagsabi sa kanya na matanda na siya, ano pa ba daw ang hangarin niya? Ano ba yung, ano ba tawag niyan? Uy, masyado akong ano ngayon kasi pinapawisan ako ang aga-aga pa lang. Um, nangarap na mag-Y T. Lahat tayo guys, kahit anong klaseng pangarap, pag gusto talaga nating nangarap, mangarap talaga tayo. Libre ang pangarap guys. At saka libre rin ang pagwa-Y T. Yun nga lang, lilibre lang yung pagwa-Y T na yan kung talagang uh, uh, gusto mo at, at gusto mo talagang magkaroon ng sa Y T. Masyado ako ngayong mahirap mag-explain, no? Kasi medyo um, uh, marami sa isipan. So guys, naputol, nabalintong yung C P ko kasi nilagay ko lang dito, walang lagyanan, no? Ganito yun. Uh, kay Ate Annabelle, inspired siya sa akin at inspired din ako sa kanya ngayon. Ngayon. Na-inspired ako sa kanya dahil sabi niya, na-inspired siya sa akin na na, na ano ko ba siya na mag-Y T. Inspired din ako sa kanya dahil nasabi niya sa akin, inspired niya sa akin. Inspired siya sa akin, inspired din ako sa kanya dahil sa totoo lang, hindi naman kasi madali din ang magpagwa-Y T. Dahil naranasan ko na rin yan. Pinagsikapan ko rin lahat noon. Uh, Ate Annabelle, nag-umpisa ako noon, sa thirty pa lang nga ng subscriber ko, ay happy na ako. Kung saan pa ko naghahanap ng subscriber ko noon sa mga sa mga relatives, kung sino, kahit sino man lang. Pero ang, ang mga anak ko, ni hindi man lang nag-subscribe sa akin.
Kasi ayaw nga rin nila. Kasi nga daw, ano, ano ba daw, parang ano daw, mahirap daw yung ganyan. Hindi, wag daw ako maganyan. Yung ganun din. Ate Annabel, ganun din sila sa akin. Bakit, uh, ano ba daw ang aanuhin ko sa Y T? So, uh, sa katagalan, pero sa katagalan, naintindihan na rin naman nila ako. Guys, at kung sa sino man sa baguhan dyan, depende po kung ano ang goal natin sa ating pagwa-Y T. For ourselves, for the self, for the, uh, para sa iba, para sa ating sarili, para sa kung ano-ano pa man. Ate Annabel, ang importante ay para sa ating sarili. Dahil hindi natin mahikayat ang buong uh, mundo o lahat, di natin mahikayat kung ano man ang gusto nila, kung nagugustuhin nila tayo. Ang importante kasi sa akin ay gusto ko at uh, masaya ako. Sa umpisa, talagang mahirap at talagang uh, grabe ang ano ko nun dahil hindi nga ako marunong mag-explain at hindi ako marunong at hindi ako makakaharap ng kamera ko na mukha ko lang ang nakikita ko. So ngayon, siyempre, pasanay-sanay at nasanay na rin, ay medyo nakakapag-explain pero hindi pa rin matuwid. Dahil nga uh, sa sinasabing hindi nga tayo, um, hindi ako yung talagang magaling sa explain. Oh, di ba? Tag-English na yun ah. Pero ang sa akin lang guys, at sa akin lang guys ha, sa mga nanonood dyan, kung sino ka man at sino, ang pagwa-Y T, masasabi nilang mahirap o anuman, walang mahirap pag ginusto nyo guys. Ayan. Pag ginusto nyo. Oo nga, mahirap talaga. Eh, ginusto ko, eh, gustong gusto ko talaga eh. Dahil nahikayat din ako sa isa kong kaibigan na kilala ko sa Norway na sabi niya, mag-Y T na lang daw ako kaysa sa, sa kasi dati guys, um, mahilig akong mag-post sa F B. Hanggang ngayon, nagpo-post pa rin naman ako. Mahilig talaga ako. Kasi sa F B, ah, walang, walang, walang edit-edit, walang kung ano-ano. Ilagay mo na kaagad. Pero sa Y T, meron talaga. Pero ngayon guys, never na ako nag-e-edit. Never ko nang ano, kung ano yun, yun, yun lang yun guys. Kasi bakit ko pagpahirapan ang sarili ko na alam ko na hindi naman sa lahat ha, alam ko na ako lang talaga ang may gusto. O diba? Sa mga may gusto dyan, sa mga nanonood sa akin at sa pagwa-Y T ko, maraming maraming salamat. Million thanks talaga. Yun talaga ang pinasalamat ko at especially na may nakilala ako at may nakakasama ko sa pagka pagdadaldal sa aking pagwa-Y T. Guys, depende kasi talaga ang gusto natin sa buhay, ha? Ang kung ano ang gusto natin sa buhay na makamit natin, makakamit lang po natin yan pag ginusto natin, di ba? Pag ginawa natin. Pero wag naman yung ginusto nga natin without work. What I mean is, hindi mo naman uh, ginagawa ay wala din yon. Yun, yun nga, dahil magagawa natin, dahil gusto natin, o di ba? Kasi uh, maraming sagabal, maraming kung ano-ano. Ang especially, ang, ang, ang una ko ngang sagabal dyan, yung the whole family ko, dahil talagang ayaw na. Naikwento ko na yan, ilang beses ko nang naikwento yan. So, ang inaano ko, ang inano ko, eh, tinuloy-tuloy ko dahil nga doon ako happy eh. Yun nga lang naman sa paulit-ulitin ko ay, ay kung ano, kung saan ka happy doon ka, di ba? At gagawin mo yan dahil happy ka, di ba? Pag may, kahit may sagabal eh. At saka ipaglaban mo rin yung sarili mo, di ba? Ah, ipaglaban mo rin yung sarili ko mo na, na gagawin mo dahil gusto mo. Pero, depende yan guys, kung nakakasagabal din sa life mo na, na halimbawa ma-stress ka o ano. Na-stress talaga ako noon, pero gusto ko eh. Pero may, may boundary yan guys, mga boundary. May mga kung ano talaga na hindi natin mawawala din, lalo na sa pamilya. Kung ayaw talaga, ay huwag mo nyo lang isama siya sa, sa video. Huwag nyo na lang isama siya sa kung ano. Basta't ginawa. Ang lahat na yan, na, naranasan ko yung ang stress sa pagwa-Y T o kung ano paman. Pero ang stress na yun ay nababawasan at naiibsan sa mga nakilala at sa mga nagiging happy mo at the moment na nagdadaldal ka, kahit ikaw lang magdadaldal at mukha mo lang ang nakikita, ay masaya na ako doon. <laughs> Alam nyo guys, um, marami din nakaalam niyan ha, na lalay kay Sir Agri, alam niya yan na for happiness, for myself lang talaga. Pero syempre, uh, inaano ko rin guys na isa man lang tulad kay Ate Annabel na inspired siya sa akin dahil nasabihan ko siya na i-go-go ko lang ang pagwa-Y T. Siyempre, pero gagawin niya na walang sagabal ha, na hindi ma-stress. Yung, yung stress ko kasi ngayon, pinagsikapan ko yun dahil gustong gusto ko. Walang mawawala guys sa akin, sa atin pag ginusto nyo. Pero ilalagay nyo sa sa ano ng level ng ng hininga. <laughs> Ano ba yan, hininga? Ng damdamin or level ng ng kaya. Makakaya lang talaga natin yan pag ginusto natin, pag ginawa natin. Basta't hindi makakasira ng buong pamilya. Yan ang tandaan niyo guys. Um, siyempre, sa umpisa, hindi pa agad yan mo ma, ma, uh, maayos-ayos na ayaw nila na Dadarating din ang araw, magustuhan nila yan kasi pag nakita nilang masaya ka sa ginagawa mo, ay okay, mag-okay na rin yan sila. Basta huwag mo lang isama sila pag ayaw nila sa umpisa. Ang inaano ko lang, no, uh, sa mga baguhan, shout out sa mga baguhan, kung ayaw nyong mag-edit, kasi ang kalaban natin ay mga artista at, at yung mga ano ay tayo ay nag-aarte-artistahan lamang. Kung ano lang ang kaya natin, gawin natin yun. Kung gusto mo talagang, talagang more than that, gawin mo. Basta't hindi mo lang, basta't hindi mo lang na ikaka, ikakasira sa sarili mo. Ang importante dyan, sa ikakabuhay mo at ikakaligaya mo at, at ano mo yan, mga ano mo yan, mga achievement or achievement pa yun, activity ng buhay mo. So, yun lang guys. At kung hindi ko na alam kung ano naman pinagdadaldal ko dyan, pero alam ko ang pinagdadaldal ko. Ah, ganun guys. Ah, medyo ano kasi tayo dito eh, yung bang hindi natin mai, mai-open ang mind natin pag lagi ang nakatakip at lagi ang naka, naka, ano ba tawag nito? Nahiya, natakot, na hindi kaya. At isa pa guys, ang hindi ko, uh, ang ayaw ko sa lahat ha, sa, sa pag sinabihan akong, kaya mo ba? Ah, kaya mo ba to? Eh, gagawin ko ba kung hindi ko kaya? So, di ba guys, depende lang yan sa atin kung papaano natin kaya, kayanin, kayahin. So, bye-bye guys. At yun lang ang aking inano ngayon. Good morning, good morning. At uh, ulit-ulit, good morning. Ngayon ay Monday. Oh, di ba? Oh, di magdaldal kagad ako. Happy na ako dyan. Bye-bye.